Mayong adlaw ka na mga kigsunan. Doon na tayo tubagon ba? Matutpas mga dili katoliko. Naa ba na sa Biblia ang pagpamisa sa mga kalag? Naa ba kuno na sa Biblia? Ang tubag na to niya na mga na naa. Asa mabasa? Naa sa Bible. Igo lang ming nagtuman. Dos Makabiyo, Kapitulo 12, Bersikulo 43-45. Nga doon ay pag dito para sa nangamatay. So, kana pag para sa nangamatay, mao na ang kita wag na mo pamisa karon kay hapit naman ang All Saints Day o All Souls Day kana gitawag nato og kalagalag kana sang paghandom nato sa nangamatay biblical pud na ang katoliko ray nakatuman ana as basa Sirak kapitulo 7 bersikulo 32 ngadto 33 balik ko na ko Sirak kapitulo 7 bersikulo 32 33 nagingon ang balaang kasulatan ayaw kalimti paghandom sa nangamatay. So dili din nato kalimtan ang paghandom sa nangamatay. Mao na nganong dunatay all sins day og all souls day. Kay igorata ra Biblia nga dili hando, dili nato kalimtan ang paghandom sa nangamatay. Karon kanang pagduaw nato ngadto sa mga sementeryo. Kanang moduaw ta sa loob nga na abanas Biblia na sirak kapitulo 38 bersikulo 14 18. Nagingon po dito. Ayaw gyud kalimti pagduaw sa ilang lubnganan. So dili na kalimtan pagduaw sa lubnganan. Mayong ad